Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para sa pasasalamat sa mga natutunan natin sa araw-araw. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingin ang patnubay ng Diyos upang patuloy tayong gabayan sa ating kaalaman at pagunlad. O mahal na Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa inyo nang may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa lahat ng biyayang inyong ipinagkaloob sa amin, lalo na sa mga aral at kaalaman na natutunan namin sa gabing ito. Kami po ay humihingi ng inyong gabay upang patuloy naming maunawaan at maisabuhay ang mga natutunan namin. Panginoon, sa bawat hamon at pagsubok na aming hinaharap, kami po ay nagpapasalamat dahil sa mga aral na hatid nito sa amin. Naway bigyan ninyo kami ng kaliwanagan ng isip upang makita ang bawat oportunidad na magtuturo sa amin ng bagong kaalaman tulungan ninyo po kaming maging tapat sa bawat karanasan at maging matiyaga sa aming pag-aaral. Sa aming mga pamilya, Diyos, humihiling kami ng inyong patnubay. Naway ang bawat isa sa amin ay magkaroon ng malasakit at pag-unawa sa bawat miyembro ng pamilya. Bigyan ninyo po kami ng pag-ibig at Pagkakaisa upang mas maging matatag kami sa pagharap sa mga pagsubok. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kalakasan at kaginhawahan. Naway maging instrumento kami ng inyong pag-ibig at suporta sa mga oras ng kanilang pangangailangan. Patnubayan ninyo po kami upang maging inspirasyon at lakas ng loob sa aming kapwa. Sa aming mga trabaho at gawain, Panginoon, salamat po sa lahat ng oportunidad at hamon na inyong ibinigay sa amin naway sa bawat gabi makatulog kami ng mahimbing at magising ng may bagong sigla at lakas ng loob upang magpatuloy sa aming mga tungkulin sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami Diyos. Naway matutunan naming magpatuloy sa aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok. Bigyan ninyo po kami ng kaliwanagan at lakas upang mahanap ang tamang landas na ayon sa inyong kalooban. O Diyos, sa bawat gabing dumarating, kami po ay patuloy na umihingi ng inyong gabay at proteksyon. Naway ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po Panginoon sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa gabi para sa pasasalamat sa mga natutunan. Nawa'y patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe mag-like at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.